Noong Linggo, February sixteen, opisyal na nangapitbahay ang G T V Cooking Talk Show na Lutong Bahay sa pintuan ng G M A Network kasama sina Mikee Quintos at Kuya Dudut. Para maging mas espesyal ang collaboration project, nakipagtsikahan sila sa Kapuso actress na si Jillian Ward, pati na rin sa My Ilonggo Girl co-star nitong si Michael Sager at Abot Kamay na Pangarap co-star Kazel Kinouchi. Bukod sa masarap ng recipe ng giniling at tortang talong, pinagsaluhan nila ang mga revelations at chika mula sa buhay ni Jillian. Sinamahan si Jillian Ward ng kanyang leading man sa My Ilonggo Girl, na si Southeast Asia's next leading man Michael Sager. G T V. Toggle Navigation Photos. Jillian Ward, kumasa sa Kiss, Marry, and Kill Challenge. Kinuwento ang huling pag-uusap nila ni Ken Chan. By Hazel Jane Cruz. Published on February seventeenth, twenty twenty-five, seven nineteen p m Updated on February seventeenth, twenty twenty-five, seven twenty p m Scroll, slideshow. Noong Linggo, February sixteen, opisyal na nangapitbahay ang G T V Cooking Talk Show na Lutong Bahay sa pintuan ng G M A Network kasama sina Mikee Quintos at Kuya Dudut. Para maging mas espesyal ang collaboration project, nakipagtsikahan sila sa Kapuso actress na si Jillian Ward, pati na rin sa My Ilonggo Girl co-star nitong si Michael Sager at Abot Kamay na Pangarap co-star Kazel Kinouchi. Bukod sa masarap ng recipe ng giniling at tortang talong, pinagsaluhan nila ang mga revelations at chika mula sa buhay ni Jillian. Balikan ang special episode ng Lutong Bahay sa gallery na ito. one of fifteen. Photo by G M A Public Affairs. Michael Sager. Sinamahan si Jillian Ward ng kanyang leading man sa My Ilonggo Girl, na si Southeast Asia's next leading man Michael Sager. Aminado sina Jillian Ward at Michael Sager na challenge para sa kanila ang mga intimate scenes sa kanilang teleseryeng My Ilonggo Girl. Yung mga roles namin, sa My Ilonggo Girl, they're married, so kumbaga, yung intimacy nila, talagang super close, and that was a challenge for Jill and I kasi kasal na kami and she's very still young and ako rin pretty young pa rin, so parang kumbaga nanibago kami, but we made the best out of it, ani Michael. Umamin naman si Jillian na muntik na raw siyang magkaroon ng boyfriend noon, pero pinili niya munang mag-focus sa kanyang karera. Ikinwento ni Jillian Ward na sa dami ng kanyang mga natanggap na recognitions mula sa iba't ibang award-giving bodies, ang tanging nakadisplay lamang sa kanyang condo unit ay ang German Moreno Youth Achievement Award habang ang iba naman ay nasa kanilang family home. Ayon ang pinaka-special sa akin kasi noong buhay pa po si Tito Germs, grabe yung support niya sa akin, ani Jillian. Kilig naman ang hatid ni Michael Sager nang sabihin nito na ang paborito nitong feature kay Jillian ay ang kanyang mata dahil sa pagiging expressive nito.
Bilang nagsimula sa industriya sa edad na four, aminado si Jillian Ward na nagkaroon daw ito ng awkward stage sa kanyang karera kung saan hindi niya raw maintindihan kung bata o dalaga ang role na ginagampanan niya. Naramdaman niya raw ito noong labing isa hanggang fifteen years old siya. Naniniwala raw si Jillian Ward na isa sa mga purposes niya ang magpasaya ng tao. Determinado naman si Jillian Ward na tuparin ang kanyang pangarap na maging lawyer at mag-aral ng psychology bilang pre-law sa oras na simulan nito ang kolehiyo. Present din ang abot kamay na pangarap ko star ni Jillian Ward na si Kazel Kinouchi at nakisaya rin ito sa lutong bahay. Kumasa sina Jillian Ward at Kazel Kinouchi sa challenge at pinangalanan kung sino ang Kiss, Marry, and Kill para sa kanila sa pagitan nina Ken Chan, Vince Maristela, at Kim Jisoo. Para sa dalawang Kapuso actresses, kill si Vince, marry si Ken, at kiss si Jisoo. Binalikan ni Jillian Ward ang kanyang huling conversation sa Kapuso actor at abot kamay na pangarap ko star na si Ken Chan. Actually hindi siya nakapagpaalam talaga sa akin in person na complete. More on ang last niyang nasabi lang din sa akin, actually parang may video ako nito na behind the scenes, parang nahuli na ang last naming pagtatagpo sa taping, last words niya was "I love you," ganoon, dagdag pa ni Jillian. For a while din, mga few months ago, nagme-message din siya at nangungumusta. Sabi niya miss na miss na kita, at love you always. Sabi naman ni Jillian Ward ay naghihintay lamang daw ang aktres sa muling pagbabalik ni Ken Chan. Ako naghihintay lang ako na talagang magtagpo kami, and I'm always praying for him. Nahirapan naman si Jillian Ward nang iparank sa kanya ang kanyang mga naging nanay sa kanyang mga teleserye, ngunit game na sinabing ang una ay si Carmina Villarroel at sumunod naman sina Manilyn Reynes, Arlene Muhlach at Teresa Loyzaga sa third place, at Katrina Halili. Hindi nakasagot si Jillian Ward nang tanungin ito ni Mikee Quintos ng regular na “Kitchen-terrogate,” na tanong kung sino ang artistang nakitaan niya ng attitude o ayaw ng makatrabaho muli. Bagamat mayroon naisip na pangalan ay nanatiling tikom ang bibig ng Kapuso star, "Peace be with everyone."